Hello guys, good evening. So, isang makalat na gabi sa ating lahat. So, makalat talaga guys. Ayan, meron tayong mga inaayos dyan. So, ngayon guys, isi-share lang natin. So, medyo maingay doon sa kabila kasi may birthday party. Ayan. So, pagtiisan nyo na lang yung mga boses nila. <laughs> So, ngayon guys, meron tayong isi-share ngayon na ano, uh, modify lang natin. So ngayon, ang gusto ng may-ari na diretso saksak na sa kuryente yung Bluetooth speaker niya. Ayan. So gusto niya saksak diretso kasi yung charging niya, bali ito type, type C na charger. Ayan, type C. So tinanggal natin yung type C dyan. So yung type C naman eh, positive at saka negative naman. Yung ibang connection wala, wala namang ano yan. So N C yun. So no contacts. So ngayon ang ginagawa natin, naghanap tayo ng isang charger, yung medyo mataas na amperahe, yung two point four. So ayan, nandito yan. Itong charger na to. So tinanggal na lang natin sa lalagyan niya. So idikit na lang natin dito sa loob. So ngayon ang nangyayari dyan, charger, tapos direkta na dito, pasok sa loob. Tapos yung cord na ang nasa labas. So ayan lang yung ginawa natin diskarte. So ngayon nahanapan natin ang connection dito. Ayan. So ididikit na lang natin to sa loob para diretso saksak na. So hindi na kailangan ng uh, charging cord dito kasi kadalasan talaga nasisira to. So ngayon, yan, ayusin na natin. So isaksak muna natin, tingnan natin kung okay na. So saksak muna natin dito. Tapos on natin. Ayan.
Connected.
Ayan, connected na. So off na lang natin. So hindi tayo magpapa-music. Iwan ko lang sa kabila kung hindi tayo makopyright yan. So tingnan ko lang mamaya kung i-voice over. So ayan. Ayusin na lang natin ito. Ikakabit natin para okay na tingnan. Saan natin pa palusot natin. So ayan lang guys. Ganito lang kasimple yung ginawa natin. So nakita niyo naman yung loob kanina. So ito lang yun. Pinapalusot lang natin dito sa harapan. Saka yun. So yun, on, uh, i-turn on natin. Power on.
Bluetooth mode.
Ayan. So yan lang kasimple. So charger, modify lang natin. Wala nang ano, yung labas niya is ano na lang, yung easy cord na lang yung nasa labas. So ito na yon. Pero nagcha-charge pa rin yan. Kahit bunutin pa natin yan.
Ayan. Ayan pa yan. Pero sa ngayon, madali pa lang malubat yan kasi hindi pa na full charge yan. So ayan, para hindi na mahirapan yung may-ari. Kasi minsan, mabilis masira yung sa ano, yung connection niya nito. Kasi ang liit kasi, lalo na pag mahila or yung pagsaksak mo. So ayun. So andito na lang yung tutorial natin. Sana ay meron kayong tawag doon, natutunan sa basic natin ng mga tutorial. So hanggang sa muli. Bye bye at saka God bless po sa ating lahat.